Hi guys! Good afternoon! Magandang hapon dahil maganda ang ulam, maganda ang gulay. Ito pa, oh, pakita ko sa inyo ang natuklasan ko. Kasi kung hindi ako pumunta kumuha ng malunggay sana, hindi ko nakita may bunga pala. At gustong-gusto ko yung bulaklak ng malunggay, masarap. Ito ang sahog niya. At saka syempre, my favorite, kalabasa, talbos, at bulaklak. At saka, yan ang isahog ko. Isdang malaman. Okay, guys. Eh, sige guys, iluto ko muna ah, kasi late na naman sa tanghalian. Kaya magluto muna ako. Ito ang napaka gandang igulay. Di ba guys? O yan. Makita nyo lahat. Yan ang makuha mong gulay dito sa palasyo na tanim namin. Tanim ng gardener, yung malunggay. Tapos yung tanim ko yun. Okay guys, thank you.